So pinlasingan nila itong uh, Tabora Street mga kababayan at uh, itong mga bangkita. Yan. So todo na ito, no? Todo na ito. Hindi ito biro-biro lang na ginagawa, no? At uh, shout out sa K K T V Pilipinas, no? At uh, wag mo naman sabihin na walang gastos. Kaya nga hindi nagawa ng ibang uh, administrasyon to nung nakaraan. Kasi nga uh, malaking pundo rin ang kakailanganin dito. Tubig, no? Gasolina, no? Efforts ng tao, oh, magastos din. Kaya nagtipid yung uh, nakaraang uh, administrasyon. Hindi nila nagawa yung ganito. <laughs> Ayan. Oh, ito na yung uh, hinugasan nila itong uh, mga ano na ito, mga bangkita, no? Pero pinaka-epektibo talaga na pangbomba ay yung uh, kaninang ano, yung isang uh, bumubomba doon.
Yung pisto nila sa kanto. Paano natin kung kanto?
Ayan. Ayan na, nagbabalikan na rin yung uh, mga naglalatag dito, Tabora Street. Oh, dito yung uh, tambayan ng mga ano dito. Ayan. Ito yung bangkita, no? Oh, hinugasan na rin tong bangkita na ito.
Nagbomba lang sila, kaya pwede maglatag.
So tapos nang bombayin itong uh, Tabora Street, no? Nandito na yung uh, ito. Galing pa pala ng Baseco ito. Huh? <laughs> Baseco Fire and Rescue. Oh, oh, shout out sa ating chairman dyan, si Dayan, no? Nandito yung bumbero mo. <laughs> Sumama na rin bumuga dito sa may Divisoria. Ayan to na, no? Uh, hinugasan na yung uh, Tabora Street. Ayan. Ayan. Oh, hanggang doon sa dulo, no? Ah, paliguan. Iniskuba na talaga, no? At uh, lumitaw uli yung uh, kulay dilaw na yan. Ah, puntahan natin, nandoon sila sa may uh, Carmen Planas, no? Pumasok na naman sila sa Carmen Planas. Oh, oh, doon sila bubuga, no? Carmen Planas na naman yung bubuga nila.
So, hindi muna sila nagpapalatag dito. No? Bubugahan muna nila ito. Ah, Carmen Planas po ito. Yung uh, bubugahan na naman nila. So, meron pa mga nakalatag dito. Dito tayo, Carmen Planas po ito. At uh, nagre-ready na nga magbubumba itong uh, bombero na ito. Uh, pinapatabi mo na dito sa bungad na ito yung uh, mga nagtitinda. Pero yung nandoon, no, ay steady lang sila. Uh, maaaring uh, hanggang dito lang ha, sa bungad na ito yung bubumbay, no. Kaya ito talaga daanan ng tao. Ayan na, ayan na.
Ah, pasok na!
Ayan na.
Oh, ayan na!
Ayan na.
Labas na ako. Dick!
Ah.
Labas muna po ang daan ng mga visitor. Labas muna. Labas po muna ang dadaan.
Ah, kaya ito yung mga lugar na ano na ito, binubugahan nila.
Eh, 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 eh.
Mga pwesto ng mga tulongges yan.
Yan, oh, sa labas muna kayo dadaan. Binobombahan na po. Yan, sa mga kwan na yan, oh. Mga poste-poste na yan, hindi na akong iiyan sa gabi. Oh, mga tao, ah.
So mga kababayan natin, nakikita na binubugahan, doon pa rin nadadaan. No? Makisama naman. Carmen Planas po, itong uh, binubugahan natin ngayon, no? Natiklop. Uy. <laughs> Hala, bomba dito, bomba doon. Ayan, no? Kikita po ninyo mga ginagawa sa lugar na ito. Tapos na po yung Tabora Street, no? At uh, litaw na litaw yung uh, mahiwagang kulay dilaw. Ayan. Tingnan man ninyo yung uh, Divisoria, no? Ayan. Napakaluwag, no? So, ang tanging hindi lang na nawawala dito, yung uh, parking, no? Nananatili yung parking dito sa kahabaan ng uh, C M Recto. So, ganito na yung uh, Divisoria natin ngayon, no? Dating uh, mabaho, maputik, no? At uh, dahan-dahan ka maglakad dahil uh, ang putik. So, nakikita po ninyo, no? At uh, ito nga mga bangketa, sinama na rin nilang uh, bugaan. Pati itong uh, bukana ng uh, mga ano, street to street. Itong uh, Santo Cristo, Carmen Planas at saka itong uh, Tabora. So nandoon na naman sila sa may Santo Cristo, no? At uh, bubugaan nila yung uh, lugar na yon. Next na bubugaan nila, no, yung uh, Santo Cristo. So pupuntahan na rin natin yung uh, Santo Cristo na yon.
Yan na, ito na yung uh, Santo Cristo mga kababayan, no? At uh, naglalatag na sila. Eh, ito na nga, no? Bubumbay nila uli itong bungad na ito. Eh, kasi dito bumaba, no? Bumaba dito yung mga inugas dito sa C M Recto. Kaya itong bungad na ito, uh, bubumbayin nila. So pinapatabi mo na yung mga paninda. Ito yung kahabaan ng Santo Cristo. So may fire hydrant pala dito, no? Uh, kasalukuyan sa nag-iigib pa sila, no? Iigib pa sila habang uh, pinapatabi yung pwedeng mabasa dito. Uh, papasukin nila itong Santo Cristo. Ayan, nag-iigib sila sa may uh, fire hydrant.
Nagkakarga lang oh, nagkakarga lang sandali.
Ah,
Eh, mahina pa pala tubig.
uh, <laughs> ayun na nga yung tubig, no? Ayan, kakarga pa sila. May nakatago pa lang uh, fire hydrant dito. Oh, mahina daw yung tubig. So habang uh, nagkakarga sila, no? So lahat ng uh, pwedeng mabasa dito sa Santo Cristo dahil uh, papasukin nila ito hanggang doon, no? Kaya pinapatabi na muna. Ah, so ayan po, no? At uh, nakikita po ninyo mayroong mga bago-bago dito na mga uh, kubol-kubol, no? So maaari uh, yan yung uh, ano nila hanggang dito sa dilaw na ito. Ha?
Laging sila nung Saturday.
So ito problema, no?
Sa si Mayor.
Kaya kailangan nating uh, may ano ito, no? Kung uh, para makarating kay Yorme, uh, kailangan natin madiklag itong uh, mga ano na ito. Maghugas man sila na maghugas, kung uh, hindi mawawala ito, so pupundo lang ng pupundo dito yung dumi, no?
Dap- dapat talagang importante dito na maglagay ng mga karatula, bawal magtapon ng basura, tapos may multa, no?
Oo.
Yun dapat siguro.
'Di ba inutusan ni Yorme mga chairman na mag mag-declogging, 'di ba, tuwing Sabado?
Uh, uh, so yan, uh, i-ano natin to kay chairman.
Tignan mo hindi naman nalinis, oh.
Wala, hindi, parang wala si chairman ngayon dito.
Gaya nito, may mga taong, di ba, kumakain, Tapos pag naubos, tapon lang.
Ayan.
Hindi sila makipagtulungan.
So, sinasarado na yung fire hydrant. Yan. Tapos na silang uh, magigib. Oh. So, bubugayin na nila muna dito, dito sa may ano, sa bungad. Pinapatabi na yung mga pwedeng uh, mabasa. Pinapatabi na nila. Oh, ayan. Mahaba po itong uh, ano na ito, itong Santo Cristo na ito hanggang doon sa dulo. So yan, uh, nagdudugtong na sila ng uh, hose dito. Yung uh, pangmalakasan yung gagamitin nilang uh, hose dito. Yan oh.
Bante raw, konti, abante, abante raw. Driver, abante raw. Sige, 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 mahaba yan. Sige. Sige lang. Sige, sige pa, sige pa.
So,
Bante, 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 bante. Sige pa. Sige, sige pa.
kasama nga pala natin itong mga vlogger na mga sikat dito sa Divisoria. Ayan. Si Lakay Adventure. Ayan. Ha? Ayan. Si Sister. Ayan. Si Gandang uh, Official Vlog.
Wala sila ano ah. Uy.
La-live ka?
Ah, mag-video.
No, wala akong live ngayon.
Ha?
Ilang araw na wala akong live. Kasama na yung pangmalupitan mong camera. Ano ito? Ito yung
Mic namin, oh. Lapel mic.
ay, ang GoPro yan, idol.
Hindi, idol. Ano lang, Ace Pro. Ayoko ng GoPro. Ang pangit sa GoPro, nag-overheat.
Papacheck ko nga sa iyo yung camera ko pag ano.
Kung nag-overheat yun.
Yung uh, camera ko naman, sabi ng mga kasama ko, yung ano daw nasira, yung uh, memory card.
Ha? Ba't pwede yung palitan lang yun?
Ah,
Anong ano?
uh, uh, yung Akaso
Ah, okay na yun. Brave, ano?
Brave seven.
Brave. Okay na yun. Maganda rin yun.
Palitan mo ng memory, huwag kang bibili ng mumurahin At least yung mga memory ng mga SanDisk na Extreme Pro, yung five Extreme, Extreme Pro, yung gaya ng oo, kasi 'pag mumurahin na mako-corrupt lang yan.
Anong memory mga maganda dyan? Steam Pro. Hindi, ito, ano ito, mahal to, yung bili ko nito, one five eh.
Oo, yan tama. Nagla-live.
Ayan na po, no, at uh, kakasana nila.
Hindi na ako, ayoko na hindi na ako magpa-ano.
Pero nagba-viral yung mga video mo nitong ano ah. <laughs> Kasi nasisilip ko yung mga ano,
Yun lang. Oo, oo.
paano naman hindi mag-viral eh, binabalaan mo yung mga ano, hanggang dilaw, hanggang dilaw lang talaga sila.
Hanggang dilaw lang talaga.
<laughs> Hindi sila pwedeng lumagpas sa dilaw na yan. <laughs> Yan po mga kababayan, at uh, ito na, uh, nag-uumpisa na silang ano.
Oo, hanggang dilaw lang idol.
So tuloy lang nilang uh, ano pala, no, tuloy lang yung pagkakarga nila ng tubig. At uh, ito yung uh, gagamitin naman nilang hose, itong uh, uh, mahaba na ito. So una-unang bubugaan nila itong uh, dulon-dulo ng uh, bungad, no, bungad ng Santo Cristo mga kababayan.
Uy, good morning po.
Patayin daw muna, patayin daw muna. Kukuhin natin yung frame doon sa kanto, ilipat na natin dito.